Na. Ay, Papa Bhords, wala na.
Kainaman na naman oh. Bali, ang sapot niya mula dito ay ito. <clears throat> Yun. Yun. Nakikita nyo mga idolo yung mga sapot pababa. Yan. Hanap. Ayun mga idolo. Naandun sa dahon na yun. Quality. <laughs> Quality. Kainaman na naman oh. Ito naman mga idolo, wala siyang sapot. Kaya pagka may mga nakikita kayo mga dahon-dahon na ganyan at nakakurbang parang may gagamba, tignan nyo pa rin kahit walang sapot kasi madalas may gagamba yan. Kagaya nito. Oh. Gagamba mga idolo. Kainaman na naman oh. Panlaban na rin yan. So sa paghahanap ng gagamba mga idolo sa umaga, pagka ganitong umaga, ang hahanapin mo sapot. Sa gabi kasi, ang hahanapin mo yung bahay na mismo nila. So sa umaga, ang hahanapin mo yung sapot. Ito, may nakita na ako ditong sapot eh. Ito, sapot to mga idolo. Yan ang tinatawag na sapot. So kung baguhan ka pa lamang sa paghahanap ng gagamba, pag nakakita ka na ng mga sapot, i-identify mo mga idolo kung quality ba yung sapot. Kasi pagka baguhan ka, hindi mo pa masyadong ano, kaya kailangan hawakan mo na ganyan. Kapag ka matibay, alright, meron yun. Kapag marupok, wala yun. <clears throat> Ano to? Medyo maliit, pero hanapin natin. So ganito yung ano, isa sa paraan mga idolo para ma-identify mo kung may gagamba ba ang sapot o wala. Kapag matibay. Pag hindi matibay, wala yan. Bali, ito nandito mga idolo. Ayun. Legit mga idolo. Panlaban na yan. Ito yung tawag namin na pababa pagka natutuntun mo na yung sapot. Ayan. Bali, challenging talaga maghanap ng gagamba mga idolo kapag umaga. Ayun. Mga idolo, ito.
Ayun man mga idol. Nakita ko na. Nakita na tayong isa, mga idolo. Ayun. Ang mga ganitong klaseng sapot naman mga idolo, pag mga nasa tuyong sangang ganyan, medyo kabahan ka na. Kasi kakaiba yung mga gagamba dyan madalas. Yan. Hanapin lang natin mga idolo. Oh. Ito. Ayan na yun. Gagamba yan mga idolo. Oh. Ha? <laughs> Yan yung tinatawag na bukot. Yan yung walang talent na gagamba.
Gagambang talahib.
Ay, oh, maganda nga to ah. Fight!
Ah! Ano?
Balot.
Ano? Sapot! Ano?
Oh, bagsak na naman. Ano ba yung gagamba? <laughs> Mga pugak yung gagamba nyo, mga idolo.
Lumaban na din.
Ay, kaltes.
Talo lang.
Hindi na nakagalaw yung gagamba natin na kaltes ano.
Mamaya na yan. No? Ito, Muntik ka nga saputan ng kanya.
Sugat.
Nalambangan lang sa atin eh.
Putik. Tinan mo, ayun oh, sugat na, hindi na nagalaw yung akin eh oh.
Galawin mo. Oh, yan.
Patayin na, talo na.
Huwag sundutin siya, puwit!
<laughs> Tusukin natin para maduwag.
Maduduwag yan.
<laughs> Nagalaw pa. Ano?
Sama na yung ano.
Layak.
Sama yung down.
<laughs> Ano?
Lana.
Oh.
Ay, Papa Birds, Lana.
Uy.
Labanan mo yung birds sa'yo.
Ay, nakawala, nakawala.
Ayun.
Takbo.
Laban mo yung nanapot na yan, talo na kay birds dyan.
Oo, pagod na to. Pagod na yung
Wala na, nilabanan na po ito. Akala ko, lumot na yung ilalim.